Yan, paano gumawa ng Polygon wallet sa Token Pocket? Yan. Click natin tong TP o Token Pocket. Click natin tong no account. Hanapin natin yung Polygon. So ito. Then click natin create wallet. Then mag-create tayo ng password dito. Kapag nakapag-create na tayo, so click natin create wallet. Ayan. Then understood, click natin. Then click natin itong tatlong bilog dito. Then click natin to generate. Ito, i-click natin to bandang taas. Click natin yan. Then pagka-click mo dito, dapat meron kang ballpen at papel at ilista mo yung nandito na 12 phrase. Ayan. So, pause muna natin tong video at ilista natin yon. Ayan, pag nakopy na natin, click natin tong nandito sa baba. Complete and verify now. Ayan, so i-type natin dito yung mga phrase natin na na-save natin. Ayan, kapag nailista na natin lahat yan, click natin tong confirm. Then, ito na, meron na tayong Polygon wallet. Ayan, so ito na yung ating Polygon wallet. Ayan. So, ito na po yung Polygon wallet natin. So, isa lang yung na-create natin na Polygon wallet. Then, next na gagawin mo kung gusto mong mag-send. So, click mo lang tong send. Ayan, then click tong transfer. Ayan. Ito yung receiver address ng pagsisindan mo at ito naman yung amount. Then, kung gusto mo naman mag-receive, so click mo lang tong receive. Ayan. Then, click mo tong copy. Ayan, confirm. Then, ayan na, yung magsisend ka, halimbawa, ito, transfer. So, yung kinopy natin na link ng pagsisindan natin, yan na. So, halimbawa, isang pool, 1. So, ganyan lang.
Yan, then confirm natin.